Hi guys, ito po ang Mister Gummy Republic Channel. Nagbibigay tips, tutorial tungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy, mani, fish cracker, sampalok, dilis, sweet beans, at iba pang mga kutkutin. Guys, ilalahad natin dito kung magkano ang puhunan at saka kung magkano ang ating kikitain at ang ating gagamiting plastic at kung ilan ang ating ilalagay sa bawat nire-repack natin. Uh, guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at nanonood dito sa mga video ng ating channel. Maraming salamat sa inyong lahat. Ang re-repackin natin ngayon, gummy banana. Ang kilo ng gummy banana ngayong June twenty twenty-four, one hundred sixteen pesos. Ang two point five kilograms o isang bag ay nagkakahalaga ng two hundred ninety pesos, presyong Divisoria, Manila. Ang gagamitin natin plastic, five by seven, eighteen pieces na gummy banana para sa twenty pesos. Ah, di-, depende na sa inyo guys kung magkano ang inyong, ah, bentahan or magkano ang inyong presyo sa bawat ninyong nire-repack. At saka depende sa inyong puhunan kung magkano ang inyong bili sa bawat kilo or sa two point five kilograms. Nasa inyo na guys kung magkano inyong presyohan at saka kung ilan ang gusto nyong ilagay sa bawat pagre-repack. Ako, ang akin lang pagre-repack ay twenty pesos at saka gumagawa din ako ng pang limang piso. Itong nire-repack natin ngayon, pang twenty pesos. Ang nilalagay ko dyan, eighteen pieces na gummy candy. O guys, kung saan man kayong mga lugar, uh, punta lang tayo sa mga pwesto ng mga nag-wholesale. Mas mura ang ating, uh, mabibili ng mga paninda kung doon tayo sa mga pwesto ng mga wholesale ang price. At saka kung andito man tayo sa Metro Manila, pwede rin tayong pumunta ng Divisoria, Manila. Kasi andun ang mas pinakamababa ang mga presyuhan ng mga paninda. O di kaya sa mga palengke na malapit lang sa ating mga lugar.
Uh, pwede pumunta rin tayo doon sa mga pwesto o di kaya sa mga palengke. Hanapin lang natin ang mga nagtitinda nitong mga kutkutin. Ito guys, bago naman natin ito isell, kailangan bibilangin muna natin kung magkano ang ating puhunan at saka kung magkano ang ating gustong tubo. O, yun lang, bibilangin ng lahat para para pareho ang dami ng bawat isang ba- balot ng gummy candy o anumang nating re-repakin. Ito, lahat yan pare-parehas ang ating laman ng ating bawat binabalot. Ayan, bago naman natin yan i-sell, kailangan bibilangin na natin. Pwede naman natin yan bawasan or dagdagan bago natin i-sell para alam na natin kung magkano ang ating kita dyan. Yan ha. Ayan, bago ko na yan i-sell, uh, binilang ko na yan kung magkano ang ating tutubuin. Depende yan sa lugar natin guys ha, kung magkano ang ating mga presyuhan. Kasi magkakaiba ang mga presyo ng bawat uh, pamilihan natin. Kung nasa ibang lugar kayo o kung saan man kayo banda sa dito sa ating uh, bansa. Yan ha. Ito guys, kailangan uh, tayo mismong pipili ng mga kutkutin tulad itong mga gummy na ating bibilhin para napipili natin ang mga magaganda na klase. Kailangan magandang klase ang ating bibilhin para uh, mas madali din maibenta natin kung maganda ang mga tulad nitong mga gummy candy guys, kailangan pipiliin natin yung hindi nalulo, yung hindi lusaw. Nakikita naman natin yan pagka nagdidikit-dikit na, huwag natin yan kukunin kasi malulusaw na yan. At, at saka yung pagpili ng mga gummy guys, mas malaki ang tubo natin kung ang pipiliin natin yung mga may mga asukal na mga gummy candy kasi mas marami ang laman nun at saka maganang timbang. Doon tayo kikita ng malaki. O, ganyan lang ang pag uh, re-repack nitong mga gummy candy guys. Yan o, pwede na tayo kumita nito kahit man saan tayo o kahit nasa mga bahay tayo, pwede natin ito gawin. Yan lang ang gagawin natin guys, ang gagamitin natin. Yan o, alambre lang yan. Yan o. Eh, tutupin lang natin sa kabilang dulo para sa ating pagsasabit. O dito sa pagsasabitan naman natin ng mga gummy. Yan o, ganyan lang. Napakadali lang yan. Kahit may konti lang tayong mga puhunan, pwede na natin umpisan mga pagtitinda ng mga kutkutin. Uh, panoorin nyo dito sa ating channel. Marami tayong matututunan ng mga gummy or mga kutkutin na pwede nating pagkakitaan.
O, ito lang, ganyan lang guys. O, kung may mga bintana kayo na bakante, pwede nyong displayan ng ganyan. Kailangan huwag nyong lalagyan ng screen or anumang harang para mas kitang-kita sa labas ng ating mga kabayan at saka madali mabili. O, ganyan lang. Yun, di ba? Napakaganda na. O, di ba? Yan, mabili na yan pagka makagawa tayo ng maraming ganyan. Mabili yan. Ah, guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at nanonood sa mga video ng Mister Gummy Republic Channel. Thank you guys. Kung magustuhan niyo itong ating mga video, ah, pakipindot ang subscribe para dumami tayo at saka lumago itong ating channel. Ah, share, like, and subscribe. Guys, ang nirepack nating two point five kilograms, umabot ng six hundred forty pesos. Minus two hundred ninety pesos na puhunan sa isang bag, kumita din tayo ng three hundred fifty pesos sa isang bag.